Isang mapagpalang araw sa ating lahat mga kabengbeng at napakaliwalas na panahon for today. So Friday mga kabengbeng, March twenty-two. Ayan, March twenty-two na tayo mga kabengbeng. So isang mapagpalang araw sa ating lahat. So meron po tayo susubukan for today mga kabengbeng. Ayan. Um, Manlapat Bolt Action two cock, twenty-four inches long barrel and original silencer. Ayan, ako, napakaganda po. Hindi siya D I Y na walang divider na maliit po, no? Ang ating mga silencer po yung malalaki mga kabengbeng. Then napakatahimik kasi may mga uh, kasi tawag dito, divider sa loob. Ito pakita ko po. Yung divider natin sa loob, hindi plastic, hindi tubo, aluminum din po, no? Pakita ko lang, ayan. So ayan po yung ating mga suppressor silencer, may mga divider po talaga, no? Kaya matitahimik po. Ayan. Sir Raymond Bangkulit, Bangkuleta, Bangkulita. Ayan po yung unit po, sir. Sir Raymond Bangkulita. So syempre hindi matatapos dito yung ating video kung hindi natin susubukan ito. Syempre higpitan ko lang itong ating silencer, no? Ayan. So may built-in sight po yan, hindi natin ninalis kasi hindi naman po siya tatamaan sa scope. Saktong-sakto lang. Then two cock po ito. Napakaganda, sir. Ayan. So ayan po, pinalagay ko na yung ating side cam. Then susubukan natin sa twenty meters. I-zero natin sa twenty meters mga kabengbeng. Nasubukan ko na to, maganda tumama mga kabengbeng. So tara, i-grouping test natin itong unit ni Sir Raymond Bangkulita. Sa kanya Facebook, kasi Sir Raymond Mamaril. Ayan po. Isin lang natin yung ating side cam. So sa mga naghahanap po ng side cam mga bengbeng, ayan, available po sa atin yan. Ganyan po kalilinaw yung ating mga side cam mga bengbeng. Ayan. Napakalilinaw po ng ating mga side cam. So, ayan. Demo lang natin. Kapag hindi naka-zoom yung ating scope, ganyan po. Kapag zoom natin yung ating scope, then kapag zoom natin yung ating camera, ayan, napakalinaw po talaga. So, sa mga gustong uh, ganitong unit and also ng side cam mga bengbeng, ayan po yung ating Facebook account nasa ilalim. So, ito mga kabengbeng, isubukan na natin itong unit ni Sir Raymond Mamaril. Ayan. So, gagamitan po natin siya ng Meteor pellets. Meteor baka naman po. So, Meteor yung ating gagamitin ng resized and sorted straight from the box ng mga bala. So, first shot po using Meteor pellets. So, single cock lang po yung ating gagamitin kahit twenty meters po ito ha. Malakas naman po yung unit. First shot.
So ayun po yung ating first shot mga kabengbeng. Second shot. Zero natin. Napakagandang tumama. Pellet to pellet po. Third shot, pangatlo. Ganda tumama, sir. Fourth shot, pang-apat. Panglima. Solid. Napakaganda tumama ng unit mo, Sir Raymond. Panglima na po tayo. First cock pa lang po yan, ha. Sa twenty meters. Talagang ganda tumama. Pang-anim. Hiyang na hiyang sa Meteor mga kabengbeng. Ang unit ni Sir Raymond, halos di, halos hindi lumaki yung butas sa sobrang ganda tumama. Pangwalo, pangsyam. Yan, nakakasyam na tayo pero kahit standard to, standard tank ito mga bengbeng. Ayan, nakakasyam na, nakakawalo na tayo. Pangsyam na ito, hindi pa rin nagbabago yung kanyang tama. Napakaganda at halos hindi magbago ng laki ng butas ng ating unit, ng ating unit, <laughs> ng ating groupings. Ayan po, napakagandang tumama, sir. Wala akong masabi. ten shots in one hole. Napakaliit. So, lapitan natin yan, sir. So, sa mga naghanap ng ganitong unit mga bengbeng, ating Facebook account nasa ilalim. At ng mga naghahanap ng side cam, message lang po kayo. Ayan. Short tank lang po yun, pero napakaganda tumama. Sa kahit ten shots pa mga bengbeng, halos hindi nagbago yung kanyang tama. Grabe, ganda tumama mga bengbeng. Wala akong masabi. Solid oh. twenty meters, napakaliit ng groupings. Sir Raymond, napakagandang tumama ng unit mo, sir. So wala akong masabi. Ayan, pinakamaliit kong daliri, mas malaki pa. So yun lang mga bengbeng, Sir Raymond, pakita na lang po yung unit mo. So salamat po mga bengbeng. Yun lang. Peace out.